Hello po, good day sa inyong lahat. Pagbabayad ng ZAMECO bill through GCash ang i-discuss natin sa video na to. Pagkatapos pong panoorin, please like and subscribe. Maraming salamat po. Una, buksan ang GCash app na naka-download sa inyong mga cellphone. Pangalawa, pindutin ang M PIN, ang four-digit PIN code ng inyong GCash. And then sa susunod na screen, pindutin ang bills may bandang kanan sa itaas ng inyong screen. Pagkatapos ng bills, piliin naman ang electric utilities. Again, after ng bills, electric utilities naman ang pipindutin. Pagkatapos po niyan ay makikita nyo na po ang iba't ibang billers under electric utilities. I-type nyo lamang po ang ZAMECO sa search tab para mas madali pong makita. Kung kayo ay nakatira sa Botolan, Iba, Palauig, Masinloc, Candelaria at Santa Cruz, piliin ang ZAMECO one. Kung hindi naman po ay ZAMECO two. Sa halimbawang ito, piliin natin ang ZAMECO one. And then, ilagay nyo na po ang amount na inyong babayaran. Ito po ay nasa ibaba ng inyong statement of account. Pagkatapos ng amount, ilagay ang account number. Ito naman po ay makikita sa taas ng inyong statement. And then, ang account name, ang pangalan na naka-indicate sa ibaba ng account number sa billing statement. Pagkatapos po ay ang email address. Pero po huwag mag-alala kung walang email address, optional lamang po ito. Pwede na po kayo mag-proceed sa next kahit walang email. And then, i-double check nyo po ang mga details at kung tama na po ang lahat, itap ang confirm. At tapos na po ang inyong pagbabayad. Ayan na po ang inyong resibo. Meron pong convenience fee ito na eight pesos at mapopost ang inyong payment the next banking day. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod po, please support our channel. Please like and subscribe. Thank you.